Pas galing! <laughs> Puro mga na, walang damit ah.
Malaki kami ng kap.
So mga kapising, no, takbo pala kami doon sa shelter. Si shelter kami. Kasi ang lakas ng bagyo ngayon. Ngayon yung landfall ng bagyo. Kaya kasalukuyan kami ngayon tumatakbo papunta sa taguan. Yung hindi masyadong mahagip ng hangin. O ito na, gumagaling na si Jimar ngayon. Kasi may diferensya yung timon namin mga kapising. Laging pumapaling sa kanan kaya walang tigil yung ikot ng timon dito.
Shout out din sa mga timonel na may diferensya.
<laughs> May diferensya na yung timon, may diferensya pa yung timonel. <laughs>
Toto sa mga ka, pwede pawisan na mo ba?
So ayan mga kapising, no, ang dilim sa labas. Umpisa na yung bagyo dito. Yo, sumasampa yung tubig dito. Ay! Pumapasok na yung tubig dito mga kapising, oh. So ngayon pala talaga to nag-umpisa. Kanina kalmada pa naman. Ito ngayon lang talaga. Kaya malayo-layo pa yung pupuntahan natin, yung siltira natin. So palakas ng palakas na mga kapising, oh. So tumatalon-talon na kami.
Lang yan, pag mayroong engineering.
No? Masampa na yung alon sa proa. Sa ngayon mga kapising, lumalakas na, lalaki na ng alon, sa lubong kami. Kaya tumatalon-talon na kami. Lalaki na ng alon.
Pangit na nga timonel. Laki ba ng alon? Ah! Pangit.
Oh, grabe na mga kapising, oh.
Wow, naman dito ah.
Buti na lang medyo maaga-aga nakatakbo. Makarating lang tayo dyan sa mga bundok-bundok na yan. Hindi na masyado malakas to. Ito mahirap kasi mga fishing kasi salubong kami sa alon, sa hangin, no? Yung, yung dalawang light boat namin nasa ulihan pa. So, pupo-pupo lang kami mga kapising kasi sumisisid na yung proa.
Oh, what's up, mga people? Shout out, shout out!
Salubong kasi sa alon. Hindi pwede tudahan yung makina dahil sumisisid yung proa. Ayun, no? Masampa yung alon. So, lahat sila nakatayo. Hindi sila nakahiga, natakot.
Para pag pag tanggal ng bagyo, na.
Takot sila humiga sa higaan nila. So ayan mga kapising, medyo humina-hina konti yung alon kasi mapalapit, papalapit na tayo sa bundok, mga bundok. Ayan mga kapising. Pasok na yung tubig. Oh, nandun yung katser natin mga kapising, oh. Yung dalawang light boat namin namaybay doon sa gilid ng bundok. No, napapalayo sila pero ah uh, safety naman sila doon kasi sa gilid ng bundok sila dumaan. Kubli sila sa alon. So sa ngayon mga kapising, ganito yung sitwasyon namin ngayon dito.
Yung kanina sa kalagitnaan mas malakas talaga kasi uh, open. Eh dito ngayon medyo malapit na sa mga bundok kaya medyo humina na. Oh. Nandito na kami ngayon sa mga uh, gilid ng bundok mga kapising. Hindi na masyadong malaki yung alon dito. Malakas pa rin yung hangin. Pero yung alon di na gaano kalakihan kasi medyo kubli na sa mga bundok. Basa.
Yaw sa balay niyo.
Yan, galing, galing noy, galing. Nandito na kami mga kapising, no? Nandito sa loob. No, nandito na yung mga kasama namin dito, nakapundo na. Yan, marami na sila dyan. Mayroon din doon sa proa. So ayan, pupundo na rin tayo, no? So medyo maluwag-luwag dito yung taguan mga kapising. Yung dalawang lightboat namin, malayo-layo pa. Yung catcher namin nandyan na sa likod nakasunod. So area na tayo ng pundo dito. Oh, labas na.
Tigilan nyo muna, Noy! Tigilan nyo muna, pakapitin nyo muna, tapos saka yan.
So nakaarya na kami ng angkla dito mga kapising. Di lang natin alam kung mailang araw kami dito. Depende yan sa bagyo kung gaano siya katagal na kumalma. So basta sa ngayon dito, tatago muna tayo. Nandito kami lahat. Lahat ng grupo nandito. Bali, pito, pitong grupo kami nandito. So dito lang kami maghihintay kung kailan kakalma yung bagyo bago kami uh, lalabas ulit para mamalakayan. So hanggang dito lang muna mga kapising, no? Nag-update lang tayo sa sitwasyon natin dito sa laot ngayon, ngayong araw na may bagyo. Maraming salamat ulit sa mga walang sawang sumusuporta at nanonood. So hanggang sa uli mga kapising.